Curious, isa na naman pong malaking pagsubok ang hinaharap ngayon ng mga kapatid natin sa California. Ayon po sa isang Pinoy OFW na nagtatrabaho bilang isang construction worker, sabi niya, aabutin ng 2 dekada bago maibalik ang nawala dahil sa sunog dulot ng wildfire.
Marami ang nag-message sa akin at tinatanong nila kung maibabalik pa ba daw to sa dati. Ako talaga meron akong maisasagot sa inyo kung maibabalik pa ba to sa dati. Kasi nga yung trabaho ko eh nakalinya rin sa construction. Ito masasabi ko sa inyo mga uncle, estimated talaga ang estimate ko dito, maibabalik to sa dati. Kung ano man mga itsura nito dati o mas maganda pa. Siguro abutin to ng kulang-kulang 2 dekada. O baka lagpas pa ng 2 dekada bago maibabalik to. Kasi alam niyo kung bakit ko nasabi yan? Dito kasi mahirap kasi magpagawa ng bahay kasi dito. Ang daming permit, ang daming inspection bago matutuloy yung project. Sa plano pa lang, ang tagal-tagal bago maaprubahan. Kaya, at saka walang lagay-lagay dito. Ang lalaki lang ang may lagay dito mga angkol. Kaya talagang matatagalan ito kasi hindi biro ito. Ang bahay na pinag-uusapan ditong nawala is libo. Libo-libong bahay ang nawala dito. Kaya hindi rin natin alam kung magpapatayo pa ba yung iba, kung babalikan pa ba nila yung pinanggalingan nila o baka bibili na lang sila sa ibang lugar. Baka gano'n ang mangyayari. Pero para sa akin talaga, aabutin talagang 2 dekada to.
Pero sa kabila po ng lahat ng ito, may liwanag pa rin sa gitna ng kadiliman. Sa episode po na ito, pag-uusapan po natin hindi lamang ang kwento ng sakuna, kundi po ang pananaw ng ating pananampalatayang Katoliko at ang mga aral po mula sa Biblia na maaaring magbigay po ng inspirasyon para sa ating lahat. Kung babalikan po natin noong nakaraang linggo, isa pong malawakang wildfire ang tumama po sa California. Nag-iwan po ito ng napakalaking pinsala at lungkot. Mahigit po sa 9,500 na mga infrastruktura ang naabo at 28 po na buhay ang nawala, na maaari din pong madagdagan habang patuloy ang mga rescue operations. Isa pong Pinoy na construction worker na nagtatrabaho po sa lugar na yon ang naglahad po ng kanyang karanasan. Sabi niya, parang pamilya ang turing namin sa isa't isa rito kaya sobrang sakit na makita ang nangyari. Pero naniniwala kami na makakabangon kami. Sa gitna nga po ng kalamidad, ang kwento pong ito ng pagkakaisa at pananampalataya ay nagiging inspirasyon. Bagamat po may mga plano ang pamahalaan para sa rehabilitation tulad po ng pagpapabilis ng mga permits at sa pagsuporta sa mga biktima, mahalaga rin pong tingnan ang mas malalim po na kahulugan ng mga pangyayaring ito. Ano pong itinuturo nito sa atin bilang mga Katoliko? Isa pong paalala na tayo po ay hindi permanente sa mundong ito.
Malinaw po yan na sinasabi sa Biblia in Matthew 24 verse 6 to 8. Sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita tungkol sa digmaan. Ngunit huwag kayong mabahala. Kailangan mangyari ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Maglalaban-laban ang mga bansa at ang mga kaharian at magkakaroon ng tagutom sa mga at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang mga sakuna po ay tanda ng ating pagiging mortal at ng pangangailangan din nating magtiwala po sa Diyos sa lahat ng bagay. Isa rin pong paalala ito na dapat po tayong maging tagapagpangalaga din ng ating kalikasan. Malinaw po yan na sinasabi, no, in Genesis chapter 2 verse 15 na inutusan po ng Diyos si Adan na alagaan ang hardin ng Eden. Ngunit dahil po sa kapabayaan, no, at maling pamamahala sa mga likas na yaman, nasisira po ang balanse ng kalikasan. Marami po ang mga wildfires na ito ay, or marahil ito po ay paalala din na kailangan po nating maging mas responsable sa ating kapaligiran. Di po ba? Ka-Cures, ang bawat sakuna po, maging ito man ay natural na kalamidad, no, sunog, bagyo o pandemya, ay talagang nag-iiwan po ng malaking marka sa lipunan at sa individual, no, pagdating po sa mga karanasan. Well, sa gitna po ng hamon na ito, hindi po maitatanggi ang kahalagahan talaga ng resilience, no, at pagkakaisa ng isang community. Ang resilience po ay ang kakayahang bumangon mula po sa mga pagsubok, habang ang komunidad, no, or ang community naman ay nagsisilbi pong balikat ng suporta, no, para po sa isang individual na nahaharap sa matitinding kahirapan. Kung kaya po ang papel na ginagampanan po ng dalawa ay hindi lamang po nagdudulot ng pagbangon, no, sa material na aspeto, kundi po'y nagbibigay rin po ito ng spiritual at emotional na lakas. Di ba? Ka-Cure, sa panahon po ng kalamidad, ang resilience, no, ay ang nagiging sandigan, no, ng maraming tao. No, ang resilience ay hindi lamang po physical na lakas, no, kundi of course emotional, no, at spiritual na tibay din, no, na makakatulong sa mga individual na harapin ang mga hamon ng buhay. Maliwanag po ito na sinasabi, no, in James chapter 1 verse 2 to 4, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang pagsubok. Alam ninyo na nagbubunga ito ng pagtitiis. Pagsubok ay hindi lang po nagdadala ng sakit, kundi nagbibigay rin po ng pagkakataong magbago, matuto, at maging mas matatag. Di ba?
Kung kaya ang mga sakuna po ay nagiging daan upang mas lumapit ang tao sa Diyos. So habang ang mga physical, no, na mundo natin, no, ay maaari pong magbigay ng matitinding hamon, when it comes to spiritual aspect naman po, ang resilience ay nagdadala po ng kalakasan na hindi po matutumbasan ng material na bagay. Ang mga salitang magtiwala ka sa Diyos, no, ay hindi lamang po payo kundi isang paalala talaga na sa bawat hamon na dumadating sa ating buhay, may plano po ang Diyos na mas mabuti kaysa sa anumang bagay na ating naiisip. Maliwanag po ito na sinasabi ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12 ay nagpapaalala po na may espiritual na aspeto ang bawat labanan na nangangailangan po ng panalangin at pananampalataya. Kung kaya mga ka-cures, ang mga sakuna po, hindi lamang po nagiging pagsubok para po sa isang individual, kundi para po sa talagang sa buong komunidad. No, sa ganito pong mga pagkakataon, lumalabas po ang diwa ng bayanihan at pagkakaisa. Ang kasaysayan po ng mga Pilipino, ang bayanihan ay nagiging bahagi po ng kultura. Isa pong simbolo ng pagtutulungan na nagmumula sa pusong handang magbigay, no, maglingkod at magmalasakit. Sinasabi po ni San Pablo in Galatians chapter 6 verse 2, tulungan ninyo ang isa't isa sa inyong mga pasanin at sa gayon ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. Dito po ka-curious, no, ang tulong na ito ay hindi lamang po sa anyo ng material na bagay tulad ng pagkain o tirahan, kundi pati na rin po ng emotional, no, na support. Ang mga kapatid po natin ng mga volunteers, ng mga bumbero at iba pang mga miyembro ng community ay patuloy po na nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga gawain ng kabutihan. Di po ba? So ito po ay pagpapakita rin ng isa talagang matibay na suporta at pagsasabuhay din talaga, no, ng pagiging isang tunay na Kristiyano na kahit nalampas na sa oras ng trabaho, ginagawa pa rin dahil kailangan ang presensya, kailangan ng kanilang suporta. So dito po ka-curious, ang pagmamalasakit ay hindi lamang po isang kilos, kundi isa talagang pagninilay po sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang pamahalan po, no, na ipinapakita sa panahon ng sakuna ay naku po, patunay na pagmamahalan po natin na ipinapakita po natin, no, sa bawat dumadating na mga pagsubok sa ating buhay ay isa lamang pong patunay na tayo po ay mga anak ng Diyos. Tulad po ng sinasabi, no, in John 13:34-35, kung paanong minahal niyo ako, magmahalan din kayo. Sa gitna po ng bawat unos, ang pagmamahal ng kapwa, no, ay nagiging ilaw, no, naggumagabay po sa mga naliligaw at nawawalan po ng pag-asa.
So, ka-curious, bukod po sa physical aspect ng mga sakunang ito, meron din po tayong spiritual aspect na kaakibat. Ano po ito, no? Maliwanag po yan na sinasabi din ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12. Ipinapaliwanag na ang ating pakikipaglaban ay hindi lamang laban sa laman at dugo, kundi laban sa spiritual na kadiliman. Ang mga pagsubok po nating nararanasan ay maaari pong tingnan bilang bahagi po ng spiritual warfare. So isa po itong paalala na tayo, no, na ay nasa gitna po talaga ng digmaan, hindi lamang po para sa ating kaligtasan, kundi pati na rin po sa ating pananampalataya. Kung kaya ka-curious, ang panalangin, no, rosaryo at iba pang mga sakramento ay nagiging mahalagang sandata din po natin laban sa spiritual na kaaway. Kung kaya mga hamon po ay maaaring magdulot po ng mga paghihina, no, pagkalugmok. Ngunit sa pamamagitan po ng panalangin, nagkakaroon po tayo ng lakas upang patuloy na lumaban. So, ang pagtitipon po ng isang community sa mga simbahan, no, pag-aalay po ng misa para sa mga biktima, at sama-samang pagdarasal po ay nagpapalakas hindi lamang po sa isang individual, kundi talaga sa buong community. So narito pong mga aral, no, na mahalaga dapat malaman natin upang maging matatag po tayo sa gitna ng mga pagsubok at of course, no, in terms po ng mga hamon na ito sa ating buhay ay kaya nating lampasan. Ang mga sakuna po ay nagbibigay ng pagkakataon talaga upang magmuni-muni, no, sa mga aral ng Biblia tungkol po sa pagtitiis, pagtutulungan, at pananampalataya. Una na po dito, no, ang pagsubok bilang daan ng pagpapalakas ng pananampalataya, na kung saan sinasabi po ni Santiago, no, in James chapter 1 verse 2 to 4, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang pagsubok. Alam ninyo na nagbubunga ito ng pagtitiis. Ang mga pagsubok ay nagiging daan po upang tayo ay lumago sa pananampalataya. Sa bawat paghihirap, no, natututo po tayo magtiwala sa plano ng Diyos at makahanap po ng lakas talaga sa Kanya. Pangalawa po dito, pagtutulungan, no, bilang tugon sa sakuna. In John chapter 13 verse 34 to 35, ito po ay nagpapaalala sa atin na ang pagmamahalan ay hindi lamang isang utos, kundi talagang isang paraan upang ipakita na tayo ay mga alagad ni Kristo. So mga gawain po ng bayanihan ay sumasalamin po sa pag-ibig ng Diyos na nararamdaman po sa pamamagitan ng ating pagtutulungan. Pangatlo po dito, and last, no, ang pagkakaroon po ng pananaw sa buhay ng walang hanggan.
In 2 Corinthians chapter 4 verse 17 to 18, ipinapaliwanag po dito, ang magaan na pagdurusa na pansamantala ay naghahanda sa atin ng walang hanggang kaluwalhatian. Ang mga sakripisyo po na ating naranasan sa mundong ito ay pansamantala lamang po. Ang mas mahalaga po ay ang ating buhay sa piling ng Diyos na nagbibigay po ng walang hanggang kaligayahan. Yan po, mga ka-curious. Now, sa gitna po ng bawat sakuna na ito, may mga kwento ng pag-asa at kabayanihan na nagbibigay po ng inspirasyon sa marami. At ang ordinaryong tao na nagiging bayani ay patunay po na sa bawat dilim ay may liwanag. So halimbawa na lang po, no, ang mga Pilipino sa California na nagpapakita din po ng diwa ng bayanihan sa mga biktima ng wildfire ay talagang nagiging inspirasyon po sa iba. Sabi nga po, no, ng isang biktima doon, hindi man namin mababalik agad ang nawala, pero sa tulong ng Diyos at ng aming community, magsisimula kaming muli. So, ang ganito pong mga pahayag talaga ay nagpapakita po ng lakas, no, na nagmumula sa pagtutulungan. Ang mga volunteers po natin, no, ang mga bumbero, no, mga karaniwang mga mamamayan na nagtutulungan, ay nagiging simbolo din po ng hope, no, ng pag-asa. So, ang kanila pong mga dedication sa pagliligtas ng buhay ay at ang pagbibigay po ng tulong ay isa talagang paalala na ang pagmamahal sa kapwa ay buhay at makapangyarihan. Maliwanag po yan, mga ka-curious. So ang pagbangon mula po sa sakuna ay hindi isang madaling proseso. Tandaan po natin yan. Ngunit, no, sa pamamagitan po ng resiliensya, no, at pagkakaisa ng community, ito po ay nagiging possible. No? Posible po yan. Ang bawat hakbang patungo po sa pagbangon ay nangangailangan ng lakas, ng pananampalataya at suporta mula sa community. Now, ang mga ahensya po ng gobyerno, ang mga non-governmental organizations or NGOs at mga simbahan po, no, ay may mahalagang papel din sa pagbibigay po ng tulong at suporta. Ang mga relief operations, counseling services at iba pang mga inisyatibo ay nagiging mahalagang bahagi po ng proseso ng pagbangon. So, ang spiritual aspect ng pagbangon ay hindi dapat pong kalimutan din, di ba? Ang pananampalataya ay talagang nagbibigay po sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon at magpatuloy po sa kabila ng kahirapan. So ang mga pagsubok po na naranasan po natin ay nagiging pagkakataon upang mas lumalim, no, ang relasyon po natin sa Diyos. So ang papel po ng bawat isa sa community, no, sa gitna po ng sakuna ay hindi talaga matatawaran. Ang nagbibigay po ng lakas, no, ang ating pananampalataya upang makabangon mula sa bawat unos, habang ang community po natin naman ay nagiging sandigan po ng suporta din at inspirasyon. So dito po sa atin, no, sa ating pong spiritual na pamumuhay, Well, in our spiritual aspect ng pagtutulungan ay nagpapalakas po ng pananampalataya ng bawat isa at of course, ang mga aral mula po sa Biblia ay nagbibigay din po ng gabay, no, sa pagharap sa hamon ng buhay. Kung kaya ang mga kwento po ng kabayanihan, no, ng pag-asa ay patunay po na sa bawat dilim ay may liwanag na dala ng pagmamahal, pagtutulungan, pananampalataya sa Diyos, at of course, no, pagpapakita ng tibay ng ating tiwala sa Diyos. Sa huli po, ka-curious, no, ang pagbangon mula po sa sakuna na ito, maging simbolo ng tagumpay ng ating spiritual at physical na lakas na tao. Mga ka-curious, ang trahedya pong tulad nito ay paalala po na tayo ay nilalang upang magkaisa, magtulungan at magtiwala sa Diyos. Huwag po tayong mawala ng pag-asa sa halip. Gamitin po natin, no, ang pagkakataong ito upang maging inspirasyon sa iba. So manalangin po tayo para sa mga biktima, tulungan kung kaya, no, at patuloy po na magpakumbaba sa harap po ng Diyos. Sinasabi nga po, no, in Ecclesiastes chapter 3 verse 1, ang lahat ng bagay ay may panahon, may oras ang bawat bagay sa silong ng langit. So kung nagustuhan niyo po ang episode na ito, huwag pong kalimutan na i-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Ibahagi po ang video na ito sa iba upang maipakalat po ang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Salamat po sa inyong suporta at naway lagi po tayong magtiwala sa Diyos sa lahat ng bagay. Hanggang sa susunod po, ka-Curious, God bless po sa ating lahat.